Back to school na naman ang mga chikiting at dahil sa sobrang init, uso na naman ang bungang araw. Ang bungang araw or sweat rash or miliaria rubra ay maliliit na butlig-butlig na mayroong kasamang pumumula. Nangyayari ito kapag sobra ang pagbababad ng isang tao sa araw. Maaaring mapuno ang sweat glands kapag sobra ang ating pagpapawis dulot ng mainit na panahon. Isama pa natin ang marumi at maalikabok na kapaligiran. Posible itong kumalat sa buong katawan pero take note, hindi ito nakakahawa. Iba't iba naman ang epekto ng pagkakaroon ng bungang araw depende sa katawan ng tao. Makatutulong ang pagpapahid ng bimpo na may yelo o malamig na tubig para mapababa ang temperatura ng katawan. Pupwede ring pahiran ng pulbo ang ating mga chikiting na mayroong bungang araw. Ugaliin din ang madalas na pagligo at pagpapalit ng pinagpawisang damit. At syempre, keep yourself hydrated mga kapatid. Malaking tulong na hydrated ang ating mga katawan at balat, lalo na ngayong panahon ng tag-init.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.